Good news mga kainags. Nako, tungkol dun sa lagi kong sinasabi sa inyo, di ba, na gusto kong ma-meet ang Team Harabas pag uwi natin sa San Jose Occidental Mindoro, no? Nako, <laughs> may magandang good news at meron tayong magandang reply mula sa Team Harabas, no, dun sa kanilang presidente na si Jeff Guansing, yung Harabas kung tawagin. Winter, Spring, Summer, or Fall, tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, ano? Nako, ngayong araw na to sobrang tuwa ako, grabe. Kasi nakatanggap ako ng reply mula kay Team Harabas, kay Jeff Guansing ng Harabas natin, mga kainags. Taga San Jose Occidental Mindoro. Alam niyo naman siguro yung sinasabi kong Harabas, di ba? Yun yung sikat, sobrang sikat na Team Harabas na pinapanood ng mga kababayan natin sa buong mundo, especially ng mga OFW. Wow, hindi ako makapaniwala, grabe. So kasi meron silang isang vlog na nag-reply, na nag-comment pala ako, no? Sabi ko eh, Idol Jeff Harabas at ng Team Harabas, malapit na ako umuwi. At sa pag-uwi ko, isa sa mga misyon ko ang makita kayo. Hahantingin ko kayo. <laughs> Hindi ko inaakala mga kaibigan. Siyempre, tsaka hindi ko na ina-expect na magre-reply sa akin. Siyempre, sa dami ba naman ng mga nagko-comment doon, eh sabi ko, hindi na mababasa siguro to. So hindi na ako umaasa na magre-reply or mababasa niya yung message ko sa kanya. Pero nagbaka sakali lang ako, just in case. Kaya sabi ko, kung hindi ko gagawin, hindi ako magko-comment sa kanya, eh wala talagang pag-asang mabasa niya or malaman niya na gusto ko silang makita pag uwi ko ng Pilipinas. Yan. So sa madaling salita, wow, sinuwerte tayo mga kainags. Nag-reply. At eto, papakita ko sa inyo yung reply ha. Eto, to, pakinggan nyo. Ayan o. Ting, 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 ting. Yan. <laughs> So basahin nyo mga kainags kung anong reply sa atin ni Team Harabas, ano, ni Jeff Guansing. Eh sana no, sana siya yung nakabasa at sana siya rin yung nag-reply. Kasi syempre, alam naman natin na sobrang busy ng Team Harabas na yan. Sobrang busy nila sa paggawa ng content. Yan, at sana siya rin yung nag-reply, no? Sana siya, I wish siya yon, sana. Yan, pero importante, alam na ng kung sino man nung Team Harabas, oh, hopefully siya, na gusto natin silang makita.
Sa darating na pag-uwi natin sa Pilipinas, San Jose Occidental, Mindoro. Yan. Alam nyo naman, isa tayo sa mga avid fan ng Harabas eh, no? Napanood natin yan since 2019, bago mag-pandemic. Isa sila sa mga nagbigay sa akin ng inspirasyon at motivation para ipagpatuloy ko yung aking vlogging career. Yung passion sa pagbablog pala. Kaya isa sila sa mga naging inspirasyon ko para ipagpatuloy ko yung aking halos sa hindi matuloy-tuloy na pagbablog. <laughs> Hanggang sa dumating ang time na eto na nga, magtatatlong taon tayo sa larangan ng vlogging. Maraming maraming salamat siyempre sa inyong lahat, sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Thank you, thank you, thank you, thank you. Banana Q and I love you. Yeah. <laughs> Pasensya na kayo mga inags, masaya ako eh. Sobrang saya. Tatawid muna tayo ngayon kasi nakalimutan kong bumili ng lemon kahapon para sa honey. Ihahalo natin yung honey sa lemon. Yung lemon ihahalo natin sa honey para inumin natin para makatulong mawala yung sipon natin mga kainags. So nandito muna tayo sa kalye na to. Tatawid lang tayo kasi may malapit sa amin dito eh, na bilihan ng mga gulay, ng mga prutas na walking distance lang. Kaya kung napapansin nyo, wala pa rin snow, no? November 29, 2023 na ngayon. Ayan. So tawid tayo. Tara, habang nakatao pa. Hop, wala. Yan. Alright. 19. Yan. Ano ngayon, ano? Ulitin ko ulit yung date. November 29, 2023, araw ng Wednesday. Naku, bukas, papasok na tayo sa trabaho. Pagkatapos ng 5 araw na pahinga. So, laking tulong din talaga pag talagang ipinahinga natin yung ating katawan, ano? Especially pagka mabibigat at physical ang ating trabaho. Malaking tulong yan para sa katawang naghihingalo. Kasi nga, eh, syempre, kailangan natin ipahinga ang katawan natin dahil ang ating katawan, ang ating health ay kayamanan. Huwag nating abusuhin. Yan. So tara. Yan, dito yung mga gulay. Mga gulay, hanap tayo ng lemon. Ayan yun, nandun yung lemon. Ito, lemon. Kuha natin plastic, hanap ng plastic bag. Ito, plastic bag. Yeah.
Yung maganda yung balat. Yan. Importante ito, malaki maitutulong sa atin ito sa ano eh. Sa sipon natin ano. Yan. Yan, okay na to. Pila tayo. Yan, so nakabili na tayo, no? Ito, okay na to mga kainags, ano? Yan, tingin muna tayo sa daan natin. Mga dadaanan natin, ano? Yan, so okay na to. Lemon tapos sa honey. So 3 times a day. Mas maganda yan. So maraming mga nagko-comment na maganda raw yung honey tapos sa lemon para sa ubo tsaka sipon. So ang kagandahan lang mga kainags, ano? Yung sipon ko, hindi siya tumuloy. Although may mga konting, konting plema, pero konti lang. Hindi siya talaga yung grabing sipon, grabing ano, no? Ubo. Umuubo ako pero <coughs> walang plema. Tsaka ang bilis ng recovery natin, ano? Pati yung kondisyon ng katawan ko, bumabalik na, unti-unti na bumabalik kahit papaano. So hindi pa siya 100% pero nasa 90% na siya. 90, 90%. Which is okay. At confident na tayo na umuwi ng Pilipinas na baka mamaya ay masita tayo sa airport, di ba? Baka kasi may trangkaso, mataas ang temperature, di ba? Yun yung mga inaalala natin eh. Kaya pinaghandaan natin, pahingang katawan. Uwi muna tayo ng bahay. Hatid muna natin ito, tapos inom tayo ng ano, lemon na may honey. Tapos sa sibat na tayo kasi meron din akong isusoling ano na in-order ko sa Amazon na hindi fit sa aking cellphone. No? Tsaka yung pera na binayad ko, ibabalik ng Amazon yun sa credit card ko. Hugasan muna natin tong ano, lemon na to. Hiwain. Tapos, saka natin pipigain. Yan. Itong dalawang to. Nandito na naman sa paanan ko. Ano? Ha? <clears throat> Hindi pagkain to ha. Yan. Tapos itong isa, mamaya na yan. Okay na yan, ano. So yung buto, tanggalin natin yan syempre. Saka natin lagyan mga kainags, ano. Oho, nako. Tapos saka natin haluin. Yan. Oho. Sarap. Ah. Ow! Woo! Sarap!
Psst. Hi! Hi! Tumahimik kayo dalawa! Tumahimik kayo! Bira itong dalawa aso, agaw eksena na naman. Sandali lang mga kainags. Tahimik muna! Magbabalag ako! So mga kainags, ano kayo magandang title? Pag nag-meet na kami ni Harabas, no, ng Team Harabas, siguro magandang title ay ano, no? Inags Meet His Idol Team Harabas! Di ba? Come here! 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 Di ba? Or pwede rin ano mga kainags, ano? Mas maganda siguro kung Team Harabas Meet Inags. O, di ba? Parang pangit, ano? Tayo na nga lang yung nakikisuyo, parang dating eh, sila pa yung gustong makita si Inags. Parang pangit. Ano na lang, Inags Meet His Idols Team Harabas. Oh, di ba? Pwede, pwede. Pwede, pero pwede rin naman natin gawin ano mga kainags, para meron dating. Team Harabas wants to meet Inags. Oh, di ba? <laughs> Ang kapal ng mukha. <laughs> Hindi kinaya ng kapal ng mukha ko mga kainags. Pangit, pangit. Erase, erase, erase. Ano na lang? Inags meet Team Harabas. O, di ba? Tsaka si ano, si Meses Harabas, yung asawa ni Idol Jeff Harabas. Gusto ko ring ma-meet. Tsaka lagi akong tatambay doon sa ano nila, sa meron silang ano diyan, business eh, sa San Jose, no, yung Chinox na manok. Mapapasinok ka sa sarap. Parang gano'n. <laughs> So mga kainags, pasensya na kayo ah. Sobrang saya ko kasi kaya ganyan ako, you know, overacting, corny, ganyan talaga pag masaya mga kainags. Ano, kasi hindi ko inaakalang or akalain na mapapansin tayo ni Harabas dun sa comment natin sa kanya, sa comment section nila, no? Wow, ngayon napansin niya, nabasa ko naman yung reply niya, at ibig sabihin, good sign, good news na medyo hindi na tayo mahihirapan na ma-meet si Team Harabas. Diba? Tsaka maganda, madali lang yan dahil pupunta tayo dun sa business nga nila, dun sa may Chinox na manok na business nila. Sasabihan natin yung ano, sasabihan natin yung mga nagtatrabaho doon. Gusto kong ma-meet si Harabas, baka pwedeng sabihin nandito ako. Nandito ako araw-araw, babalik ako rito, gusto ko lang siyang ma-meet. O, di ba? Marami, marami tayong mga accessible na ano, na ma-meet siya, na maiparating natin ang ninanais natin sa kanya. So pupunta muna ako ng ano, baka makalimutan ko na naman eh. Ng Shoppers, uli natin yung in-order ko ano, Maling screen protector, no, dito, screen protector para sa ating cellphone. So ano nga pala ngayon, 12:36 ng hapon na, no. Yan. Pagka ganitong oras, nagmamadali na kaming lumabas dito ng bahay habang may araw pa kasi mamayang alas 3, 3:30, nako. Dilim-dilim na naman. Para bang ano yung bang kagigising mo lang ng alas 10. Maya-maya ng konti eh, hindi ka pa tapos magkape eh. Madilim na. Ganun talaga. <laughs> Ganun talaga mga kainags, ano. Pero anyway, matatakasan natin ang winter ng isang buwan sa December. So anyway, tara, let's go. Dito na tayo sa Shoppers. Yan. Yan. So ito na yung susoli natin, ano, na mali. Ganda ng araw ngayon, sarap mamasyal. Although medyo mahangin, pero okay lang yan. Nakatirik si Haring Araw. Yan, pasok tayo dito, ano. Punta lang tayo dun sa ano, sa post office. Tama, Post Canada, Canada Post. Thank you. You too. Yan, so naibalik na natin mga kainags, ano. Ito na yung resibo. Kaya okay na yan. Yung pera natin na ibinayad doon, babalik na yun. Once na ma-receive yata nila yun. Ganun yata, hindi ko alam eh. Pero parang ganun, ano. Pero importante na ibalik na natin. Ito yung resibo na katibayan na naibalik na natin, ano. It's time to pasyal-pasyal, di ba? Tuloy ang buhay sa Canada. Punta lang tayo sa ano, no, sa Starbucks. Mukhang bukas na yung Starbucks eh, no. Ngayon natin ituloy yung order natin, ano, Cafe Macchiato. Yan. Or Coffee Macchiato. Yan. <laughs> So nakita ko, oh, mukhang open na yung dining nila, no. Punta tayo. Bili lang tayo ng cafe Macchiato. Yan. <laughs> So tara, tawid tayo. Ay, mukhang ano, mukhang sarado pa kasi wala akong mga nakikitang tao, mga kainags, oh. Mukhang sarado. Ah, hindi meron. How do you pronounce it? Macchiato or Macchiato?
Macchiato.
Macchiato? Okay, thank you.
No problem.
<laughs> Macchiato. Yun pala yung tamang pronunciation, ano. So tama yung pinronounce ko kasi sabi ko kanina, Coffee Macchiato. Yan. Buti na lang sinabi ko macchiato. Mali na naman yung spelling ng pangalan ko. Langs na naman. Ilang beses ko nang sinasabi sa kanila, India, Nancy, Alpha, Google, Sunshine, sabi ko. Sabi nila, I got it. Pero ngayon, tingnan nyo, Lungs. Lungs. Pangalawang beses na to ah. Bihira naman ah.
<laughs> Pero okay lang yan mga kainags, ano, importante yung caramel macchiato. Ah, mali. Caramel macchiato. Yan. Ah, sarap. Grabe. Sarap, no? So, ang presyo nito nasa ano, no, $5.81. Around ganon. Tapos nagbigay pa ako ng tip ng $1, bali $6 plus, almost less than $7. Grabe no? Pero sa Pilipinas, hindi ako makapag-coffee ng Starbucks mga kainags. Grabe, buti nga napunta akong Canada kaya ako nakapag-Starbucks eh. <laughs> Pero sa Pilipinas, nung nasa Pilipinas ako, hindi talaga ako nakapag Starbucks talaga. Labas na tayo, no? At nakatambay tayo kahit papaano, nakapagpahinga tayo. Kahit mga 15 minutes sa loob. Yan, so inutusan ako ni Mahal na Reyna ngayon, saktong-sakto bili raw ako ng ano, ng printer. Eh saktong-sakto nandito tayo, malapit tayo sa Best Buy, ano. Real life size ni Shaquille. Laking tao pala, no? Ito, mas mukhang okay ito, no? Mas mura to mga kainags, oh. $50, no? Yan. Ito yun, no? Ganito yun, ganito yun. Yan, ito no, mga kainags, ano? Bumili na rin ako ng ano, ng extra ink. Para sigurado, no? Kasi syempre pag naubos yung ink natin, hindi na tayo pupunta rito para bumili. At least meron ng extra. So bali, ang nagastos ko lahat-lahat ay nasa $85, ganyan, around ganyan, $85. Yan, ano lang siya, hindi naman siya yung talagang anong printer, no? Importante lang, meron tayong printer sa bahay, just in case na meron tayong kailangan i-print, di ba? Hindi na tayo mamomroblema kung saan tayo magpapaprint. Dati kasi merong ano eh, no? Merong, halimbawa naubos na yung ink mo sa printer, pupunta lang kami dati sa Costco, ipapa-refill lang namin yung cartridge na ink. Nasa $10 lang eh, no? Pero ngayon wala na, nawala na sa Costco yung ano eh, yung refilling ng mga ink. Kaya kailangan mo na talagang bumili ng mga bagong ink, no? Hindi ko alam kung saan meron pa rito yung nagre-refill ng mga ink eh. Printer. At ito yung nabili nating isang ano, no, yung extra na ink. Yan. Yan, nandito tayo ngayon sa ano, sa Pizza 73 mga kainags, ano. Umorder tayo ng pepperoni large. Tsaka umorder na rin ako ng ano, ng chicken. Yan, so ito na yung ating order mga kainags, ano. Chicken. Wow, sarap. Mainit-init pa. Ayos. <laughs> Napakasarap kumain ngayon. Saktong-sakto, gutom na gutom ako mga kainags. Come here! How's my baby girl? Nako. How's my baby girl? Ha? You missed me? You missed me kaagad, ha? Bilis mo na miss ako. Oh, halika sa labas. Sama mo si Kuya Sayon doon. Halika. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Halika na. Sama mo si Kuya Sayon doon. Let's go. Hugas lang muna ako ng kamay. Sabon natin.
Aha. Nako po, Panginoon. Sarap to mga kainags, oh. Kita nyo? Hmm? Mhm. Wow. Bagong luto, ang sarap. Grabe. Sarap. Sarap ito. Tapos mga kainags, ano, meron nga pala nag-comment. Ang purpose pala nito, itong table, ay para pagka sinarado mo siya, di ba minsan pag pinagpatong-patong mo siya pag marami kang binibili, lumulundo to eh, no? So yung purpose pala ng table na yan, para kung sakaling madaganan to, hindi siya didikit sa pizza rito. Dahil tatama muna siya rito yung box, di ba? Tama, galing, no? Kasi dati hindi ko alam ang ano niyan eh, ang purpose niya, no? Nagtatrabaho ako sa Boston Pizza, hindi ko alam kung anong, hindi ko naman tinanong kung anong purpose nun, parang binaliwala ko lang. Sarap. Yan nga pala si nanay ko, baka kilala nyo, no? Nay, happy birthday pala bukas, no? Birthday mo na pala bukas.
Thank you, thank you.
Di ba ang date kasi dito November 29, Wednesday. Anong date na dyan sa Pilipinas?
30, Webes, 30. November 30 na, bukas Friday, December 1.
Birthday mo sa Biyernes.
Oo.
Eh dito bukas, ano pa lang dito bukas, November 30 pa lang, ahead kayo ng one day.
Oo.
Ah, hindi ka ba naiinggit sa akin na kain ko? Nay, kain ka.
Ha?
Hindi ka ba naiinggit? <laughs>
Inggit ka eh.
Kaya mo, pagdating ko dyan, bubusugin kita ng maraming pagkain.
Nainggit ka eh. Mabuti naman. Baka may blood tayo, hindi.
Ah, happy. Ay, ingatan lang natin syempre mga pagkain na ano.
<laughs>
So, happy birthday bukas ha.
Oo.
Ilang taon ka na? 81.
O, sige. Sisimba ako bukas. Kailan ang dating mo dito?
Pasyal ko muna tong dalawang aso natin, ano? Tapusin ko muna to si Sayon. Pag uwi natin mamaya, si Sayon naman ipapasyal natin. Sige, sige, ikaw naman ipapasyal natin. Sige, sige na, oh. Excited na siya, oh. <laughs> Ikaw naman, sige na, papasyal tayo. <laughs> Ganda ng taas natin mga kainags. Ano, grabe no, parang Northern Lights, no? Tingnan nyo, ganda oh. Oh my God. Palubog na kasi si Haring Araw, no? Ando, no? Tingnan nyo, ang ganda oh. <laughs> Parang Northern Lights, no?